Ang binatang si Aaron ay nagmula sa isang pamilya ng mga inhinyero, kaya sinigurado ng ina niyang si Susan na mag-aaral ito ng engineering sa prestihiyosong paaralan. Gayunpaman, may ibang hilig si Aaron, at ito ay sining. Nang makarating sa dorm, nahiya si Aaron nang sinubukan ng kanyang ina na isabit ang Boy Scout badge niya. Ilang sandali pa, dumating ang babaerong roommate ni Aaron na si Bill kasama ang isang chicks, at hindi ito nagustuhan ni Susan. Nang gabing iyon, sinabi ni Bill kay Aaron ang kanilang doorknob rule. Kung ang isa sa kanila ay may babae sa kwarto at ayaw niyang maistorbo, kailangan niyang magsabit ng scarf sa doorknob. Sa tingin ni Bill ay birhen pa si Aaron kaya tinukso niya ito, ngunit iginiit ng binata na may karanasan na siya. Kinabukasan sa klase, nagbigay ang kanilang propesor ng isang proyekto. Kailangan nilang gumawa ng isang aparato na tutulungan silang makalakad sa tubig. Giit niya na sa pagtatapos ng semester ay magkakaroon sila ng kompetisyon ng kani-kanilang mga imbensyon. Kahit sa klase ay patuloy pa rin si Aaron sa pagguguhit. Nang hapong iyon, habang hinahanap ang kanyang susunod na klase ay napadpad si Aaron sa isang art class. Nakita ng guro ang kanyang sketchpad kaya pinapasok niya ito. Doon niya nakilala ang isang maganda ngunit may edad ng babae na si Linda. Sinabihan sila ng guro na i-sketch ang hubad na modelo, ngunit iba ang iginuhit ng mahiyaing si Aaron na hinangaan ng kanyang kaklase. Maya-maya ay niyaya ni Linda si Aaron na mag-cutting classes para magkape. Nag-aalangan ang binata ngunit maya-maya ay sumama din ito. Sa cafe, tiningnan ni Linda ang kanyang sketchpad at humanga siya sa talento nito. Nag-aalangan si Aaron na tanungin kung bakit nasa college pa rin ang ginang, kaya sinabihan siya ni Linda na huwag maging masyadong magalang. Nang gabing iyon ay nagparty ang mga estudyante sa kanilang dorm. Nakilala ni Aaron si Darcy na may kakaibang talento sa pagtali ng tangkay gamit lamang ang dila, na ikinamangha ng binata. Dumating si Bill at binastos ang dalaga, na ikinagalit ni Darcy kaya umalis ito. Humingi ng paumanhin si Aaron ngunit bigla silang sinabuyan ng tubig, dahilan para umalis silang dalawa sa party. Kinabukasan, sinundo ni Linda si Aaron mula sa dorm, habang si Bill at mga kaibigan nito ay namangha dahil ang nerd nilang ka-roommate ay nakikipag-date sa isang hot mama. Nang gabing iyon, dinala ni Linda si Aaron sa kanyang apartment para maghapunan. Habang naliligo ang ginang ay iniimagine ni Aaron ang mga maaaring mangyari, ngunit bigla siyang ginambala ng dalagang si Beth at tinanong ito kung sino siya. Magalang magsalita si Aaron na kinainisan ni Beth, kaya nagmura ito at ininsulto ang binata hanggang sa hindi na napigilan ni Aaron na magmura na rin, at nabigla si Linda na marinig ito mula sa kanya. Nang maglaon ay nagulat si Aaron matapos malaman na si Beth ay anak pala ni Linda. Naiinis pa rin ang dalaga sa magalang na pananalita ni Aaron, hanggang sasabihin ni Linda na nagagandahan ang kanilang bisita sa kanya. Nagpatugtog si Linda at habang sumasayaw ang dalawa ay tinutukso nila si Aaron na sabayan sila. Masaya silang nagsasayawan hanggang sa kalaunan ay nagising na lang ang lasing na binata sa sopa. Ilang sandali pa ay pinapasok ni Linda ang isang lalaki sa kanyang kwarto at nahirapang makatulog si Aaron dahil sa ingay ng mga ungol ni Hot Mama. Tinabihan siya ni Beth at sabay nilang pinakinggan ang ingay sa kwarto ni Linda. Balak umalis ni Aaron ngunit bigla siyang hinalikan ng dalaga at sa gulat ay itinulak ng binata si Beth, dahilan para magalit ito at umalis.
Pagdating sa dorm ay nakita ni Aaron ang scarf sa doorknob na nangangahulugang may inaararong babae si Bill sa loob. Dahil dito ay natulog na lang ang binata sa labas. Subalit gabi-gabi na itong nangyayari at ang kawawang freshman ay hindi na nakakapagpahinga ng maayos. Dahil dito ay nakiusap si Aaron kay Linda kung maaaring doon na lang siya makitulog sa kanila. Habang papunta sila sa apartment ay pinahinto sila ng isang police car, dahilan para mag-alala si Aaron. Gayunpaman, nalaman niya na ang pulis na si Wes ay ang nobyo pala ni Linda. Sa apartment ay nilalandi ni Wes ang hot mama habang nagluluto ito, dahilan para ma-awkward si Aaron. Biglang tinutukan ni Beth ng baril si Wes na ikinagalit ng pulis. Halatang ayaw ng rebeldeng dalaga ang nobyo ng kanyang mama, at upang matigil ang tensyon ay binigyan siya ni Linda ng pera para bumili ng sigarilyo kasama ni Aaron. Sa tindahan ay binati si Beth ng clerk na si Ray, at ipinakilala ng dalaga si Aaron bilang kanyang pinsan. Sinubukan ni Ray na landiin si Beth, ngunit giit ng dalaga ay matanda na ito para sa kanya. Pag-alis nila sa tindahan ay binigyan ni Beth si Aaron ng regalo, isang kondom na ninakaw niya sa tindahan. Pagdating nila sa bahay ay nakita nilang nag-aaway sina Linda at nobyo nito, kaya dinala na lang ni Beth ang binata sa kanyang kwarto. Habang abala ang dalaga sa paggawa ng palamuti ay ginawa naman siya ng sketch ni Aaron. Maya-maya ay inabot niya ito kay Beth, at napangiti dito ang suwail na dalaga. Nang umalis si Wes ay kumatok si Aaron sa kwarto ni Linda, at pinapasok naman siya ng hot mama. Ang kanilang pag-uusap ay humantong sa pag-amin ng dalawa na naaakit sila sa isa't isa, hanggang sa sila ay naglaplapan. Gayunpaman, pinigilan ni Linda si Aaron at hiniling na umalis ito dahil ayaw niyang masira ang kanilang pagkakaibigan. Paglabas ng binata sa kwarto ay nakita niya si Beth na tila ay galit na galit. Nag-aalala ang ina ni Aaron dahil ilang beses na pala itong nag-cutting classes. Madalas nang nasa art class ang binata dahil gusto nitong makasama palagi si Linda. Nagsimula na ring mahirapan si Aaron sa kanyang engineering class, kaya para makahabol ay nag-aral siya hanggang hating gabi. Maya-maya ay ginising ni Darcy ang pagod na binata at niyaya itong magkape. Tinanong agad siya ng dalaga tungkol sa chismis na nakikipag-date siya sa isang babae na may asawa at maraming anak. Giit ni Aaron ay walang asawa si Linda at mayroon lamang siyang isang anak. Nakitulog lang siya sa apartment nito dahil parating may dinadala na babae si Bill sa kanilang kwarto. Bago bumalik ay hinalikan ni Aaron si Darcy hanggang sa tumuloy sila sa kwarto kung saan sa wakas ay siya na ang naglagay ng scarf sa doorknob. Subalit nang maghubad na ang dalaga ay nakita ni Aaron ang mabuhok na kilikili nito. Sinubukan itong baliwalain ng binata, ngunit nang mahawakan niya ang mabalahibong binti ni Darcy ay tuluyan na siyang nawala ng gana. Nainsulto at nasaktan ang dalaga kaya umalis ito. Sinundan siya ni Aaron upang humingi ng tawad, ngunit nakalimutan ng binata na wala pa siyang saplot. Nang magmadali siyang bumalik sa kwarto ay nakita niya si Beth at agad niya itong pinapasok sa loob. Tinanong ng dalaga kung may nangyari ba sa kanila ng kanyang ina, at sagot ni Aaron ay hindi niya iyon gawain. Inamin ni Beth na may gusto siya rito, ngunit giit ni Aaron ay ayaw niyang makipagrelasyon sa mas bata sa kanya. Gayunpaman, pinipilit ni Beth na ipabiyak sa binata ang kanyang kuweba, hanggang sa pumasok si Bill at nahuli sila.
Hinatid ng freshman si Beth pauwi at sa pagbalik niya sa dorm ay nakita niyang muli ang scarf sa doorknob. Pagod na si Aaron sa kanilang rule, kaya pumasok siya at sinunog ang scarf sa harap ni Bill na naging dahilan upang tumunog ang fire alarm at lumikas ang lahat sa gusali. Tinanong ni Bill si Aaron kung okay lang ba ito at inamin ng binata na na-in love siya kay Linda pero may nobyo na itong pulis. Humingi ng tawad si Aaron kay Beth dahil sa nangyari kagabi, ngunit hindi siya pinakinggan ng dalaga. Sa tindahan, iniabot ni Ray ang isang ilegal na damo kay Beth at nang umalis sila ay sinabihan siya ni Aaron na napakabata pa niya para magkaroon ng bisyo. Giit naman ni Beth ay 6 na taong gulang pa lang siya nang alagaan niya ang kanyang ina na may matinding problema sa alak. Pagdating sa bahay ay nalaman ni Beth na nagpropose si Wes sa kanyang ina. Labis na nagalit ang rebelding dalaga at nag-walk out. Nang kausapin siya ni Wes ay nag-wild si Beth at pinagbantaan ng pulis. Nang mahawakan ni Wes ang kanyang kamay ay sumigaw ang rebelding dalaga na nag-udyok kina Linda at Aaron na puntahan sila. Nagkagulo silang lahat hanggang sa aksidenteng natamaan ni Wes si Linda. Sinigawan ng ina ang pulis na lumayas sa kanyang bahay at itinapon niya ang kanyang engagement ring. Habang hinahatid ni Linda si Aaron pauwi ay biglang sumulpot si Wes at pinakiusapan siyang huminto. Sinaway siya ni Linda at binilisan ng takbo hanggang sa mawalan siya ng kontrol at aksidenteng nabangga sa isang bakod. Si Beth at Aaron ay nagkaroon lang ng konting pasa habang si Linda ay kailangang manatili sa ospital ng ilang araw. Doon natulog si Aaron sa kanilang apartment para merong makasama si Beth. Nang marinig ang pag-iyak ng rebelding dalaga ay pinuntahan niya ito para e-comfort. Nang maglaon ay naglaplapan ang dalawa, ngunit pinigilan siya ni Aaron at sinabing mali iyon. Pinakiusapan siya ni Beth na manatili, kaya buong gabi silang magkatabi at magkayakap sa kama. Pinagpatuloy ni Aaron ang paggawa sa kanyang proyekto, at minsan ay binibisita niya si Linda sa ospital upang pasayahin ito. Isang araw ay nadismaya ang propesor kay Aaron dahil bumagsak ito sa isang pagsusulit. Pagdating ng binata sa dorm ay nandun na ang kanyang mga magulang. Nalaman na pala ng kanyang ina ang tungkol sa car accident at sinimulan nitong insultuhin ang matandang kaibigan ng binata. Ipinagtanggol ni Aaron si Linda at iminungkahi na magkita sila para makilala niya ito. Dinala ni Aaron ang kanyang mga magulang upang maghapunan sa apartment ni Linda. Sinabi ng hot mama na nakilala niya si Aaron sa art class at giit ni Susan ay isa iyong walang silbing kurso. Sumabat si Beth at sinabing may talento si Aaron kaya dapat siyang bigyan ng pagkakataon. Sa kusina, binalaan ni Susan si Linda na huwag samantalahin ang pagiging inosente ng kanyang anak. Nagsimulang uminom si Linda ng alak at nang maglaon ay nakipagtalo siya sa malditang ina ng binata. Hinalikan niya si Aaron sa harapan nito at sinabing magiging masaya sana ang mister niya kung hindi lang siya ubod ng sungit. Sinampal siya ni Susan at inutusan nito ang kanyang anak na umalis kasama nila. Gayunpaman, tumanggi si Aaron at sinabing mas pamilya ang turing nina Linda at Beth sa kanya kaysa sa kanila. Tinanong ni Beth si Aaron kung mahal ba nito ang kanyang ina at tugon ng freshman ay wala siya sa mood para isipin ito. Giit ng dalaga ay hindi niya dapat mas pinili ang problemadong si Linda kaysa sa sarili niyang ina. Pumunta si Aaron sa kwarto ng hot mama para samahan itong matulog. Nang maglaon ay napag-inipan niya na inaararo niya si Beth, na nangangahulugang nahulog na siya sa rebeldeng dalaga. Subalit paggising niya ay nakita niya si Linda na nakapatong na sa kanya at nakatuhog na ang kanyang tubo sa kuweba nito. Habang maingay na gumigiling ang hot mama ay pinapakiusapan siya ni Aaron na tumahimik at baka marinig sila ni Beth.
Gayunpaman, huli na ang lahat dahil alam na ng dalaga ang nangyayari. Nakonsensya ang binata sa nangyari, ngunit ang tila high sa gamot na si Linda ay sinabihan siya na huwag itong gawing big deal. Paglabas ni Aaron sa silid ay nakita niya si Beth na umiiyak at inutusan siya ng dalaga na lumayas at huwag nang bumalik. Bago pa siya makapagpaliwanag ay biglang isinara ni Beth ang pinto. Pagbalik ni Aaron sa dorm ay nalaman niyang nakascore na pala si Bill kay Darcy. Sinubukan ni Bill na humingi ng tawad, ngunit walang pakialam si Aaron dahil marami na siyang problema. Nawalan siya ng mga kaibigan at ngayong linggo ay kailangan pa niyang magtagumpay sa kanyang proyekto dahil kung hindi ay mawawalan siya ng scholarship. Kinabukasan ay ipinakita ni Aaron ang kanyang equation at drawing ng kanyang propesor na suot ang tinatawag niyang strider. Gayunpaman, hindi na-impress ang kanyang guro, lalo na't mali ang kanyang equation, at nagbigay ito ng duda kay Aaron sa tagumpay ng kanyang proyekto. Habang stress ang binata sa pag-review ng kanyang equation ay biglang tumawag si Linda, nagtatanong kung nakita niya si Beth. Pagdating ni Aaron ay pinagalitan niya ang tila high pa rin sa gamot na si Linda dahil hindi man lang nito hinanap ang kanyang anak. Pumunta si Aaron sa convenience store para hanapin si Ray at nagkunwari siyang bibili ng iligal na gamot. Tinuro siya ng clerk sa itaas at doon ay nahanap niya si Beth at pinakiusapan itong umuwi. Gayunpaman, binugbog siya ni Ray at ng mga tauhan nito at iniwan siya sa labas. Maya-maya ay bumalik siya, ngunit sa pagkakataong ito ay kasama na niya si Wes at nahuli nila si Ray sa akto na aararuhin na nito si Beth. Dinala ni Aaron ang kawawang dalaga sa labas habang binubugbog ni Wes si Ray. Hiniling ni Beth na bigyan din siya ni Aaron ng lobo kagaya ng ibinigay nito sa kanyang ina. Tinanong ng dalaga kung makakalipad ba siya kapag marami siyang hawak na lobo, at dahil dito ay nagkaroon ng ideya ang engineering student. Nang makita ang kanyang anak ay humingi ng tawad si Linda at niyakap siya ng mahigpit. Napagtatanto ni Aaron kung gaano siya kaswerte sa kanyang ina, kaya tinawagan niya si Susan at pinasalamatan sa lahat ng ginawa nito para sa kanya. Dumating na ang araw para subukan ng mga mag-aaral ang kanilang mga imbensyon. Hinanap ng propesor si Aaron, ngunit hindi ito dumating. Pagkatapos ng busina ay nagsimula ng tumawid sa tubig ang mga estudyante, ngunit isa-isa silang nabigo. Ilang sandali pa ay dumating na si Aaron, at pagkatapos i-cheer ng mga kaibigan ay tumawid na ang binata gamit ang strider at mga lobo na inspirasyon sa tanong ni Beth kagabi. Dahil dito ay tanging si Aaron lamang ang estudyante na matagumpay na nakatawid sa pool. Humanga ang propesor at pinalakpakan ng lahat ang kanyang tagumpay. Nang hapong iyon ay nakita ni Aaron si Wes na iniimpake ang mga kagamitan sa apartment ni Linda. Nalaman niya na ang mag-ina ay lilipat na at titira sa lola ni Beth. Nalungkot si Aaron, ngunit sinabi ni Linda na kailangan niyang gawin ito para sa kapakanan ni Beth dahil hindi niya kayang alagaan ang anak na siya lang mag-isa. Maya-maya ay kinausap ng binata si Beth at nahihirapan itong magpaalam sa kanya. Giit ng dalaga ay maghihintay siya ng ilang taon hanggang sa siya ay maging 18 years old, at pagkatapos ay babalik siya kay Aaron, basta't ipangako nito na hindi siya nito kakalimutan. Bago magpaalam ay nagyakapan ang tatlo sa huling pagkakataon. Binuking ni Beth na gusto ni Aaron ang ganito na pinagsasabay sila, at ngumiti lang ang binata. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.